Harapan, no? Walis po muna tayo. Tapos babasain po natin po guys, babasain. Para mawala po yung mga alikabok po. Di po.
Tara guys, tayo ay basahin na po natin tong ating ating sahig. So, basahin na po natin guys. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko.
Mahaba kasi yung damit ko, nababasa. So, ganyan ko lang po muna guys. Para hindi ako maano. Ayan. Kailangan po ano para mawala po yung mga lupa-lupa. Tapos papasok sa loob ng bahay namin eh. Kaya palagi may lupa. Ayan guys, samahan niyo akong maglinis guys. Maglinis tayo. Basa na yung aking damit. Para pagpasok po sa bahay po namin, hindi po ano, hindi po malupa. Ayan guys.
Ayan guys, wala nang ganong ano, wala nang ganong lupa. Kaya walisan na po natin guys. Yung ano ko lang sa mga malapit sa ano. Kaya ayan guys, inanuhan ko po yung aming labas. Ayan, malinis na po.
So, sobrang linis na ng labas namin. Para pagpasok po nila is hindi po malupa. Araw-araw po ganito guys ang aming labas. Kasi pag humangin po dito, kasama yung mga lupa, no? Yung parang alikabok pero buhangin siya na pino. Alam niyo naman, disyerto. Di po ba? So, kada hahangin siya, kumbaga sa atin, bagyo na tubig, ulan, dito naman, lupa. So, kapag nag-sandstorm, naku, buong bahay po, katulad niya, no? Ayan, no? Maano, maalikabok, ay malupa. So, mamaya, yan naman yung pupunasan ko. Tapos pagdating ng hapon, balik na naman sa ganyan yan. Kaya hindi yan araw-araw pinupunasan, no? Kasi, yan naman ang sabi ng aking amo, huwag araw-araw magpunas. Kasi nga, maano dito, araw-araw, sandstorm. Although, nililinis, hindi naman pwedeng hindi linisin yan. Ayan. Kaya, yan guys. Tawag dito, flex ko lang po sa inyo kung paano ko hugasan ang aming harap ng bahay, no? Kasi dito ang tambayan nila eh. Pag sawa na sila sa loob, pupunta sila rito sa labas, maglalaro, magduduyan. Ayan ang duyan namin. So, ayan. Magduduyan sila dyan. Lalo na yung mga bata. Kahit mga dalaga, nagduduyan dyan. So, yan. At nakakahingal din, nakakahingal. Kahit simpleng walis lang, simpleng ano, hihingalin ka talaga, no? Kaya, pakita ko lang po sa inyo. Kaya, yan po. Yan lang po yung aking maipapakita sa ngayon. Ang aking paglilinis. Yung mga upuan namin, mga luma na. Pero, sige pa rin. Ayaw pa rin ilabas ng aking nanay. Kaya, eto lang, Diyos ko po, ang aking ano, walang kasuklay-suklay. <laughs> Ganyan talaga pag nagtatrabaho sa bahay, no? Pag nagtatrabaho ka talaga sa bahay. Kahit nga po yung mukha ko eh, hindi na pulbos ang nailalagay ko, kundi yung hangin na may kasamang lupa is anyan. Kaya dry na dry po yung aking face. Pero wala tayong magagawa kasi eh, dito po tayo sa bansang malupa.
So, pwede ko nang i-off yung aming, kung tawagin nila eh, dynamo. Dynamo ang tawag sa machine na kung saan nagpapatakbo ng tubig. Kasi once na kami ay nawalan ng tubig sa loob ng bahay, so ito po yung on and off, and then yun po yung machine. Ano, yan po yung machine na kailangan i-open din doon. So, i-off ko na po guys, i-off ko na. Para baka kasi mag overflow. So, masayang. Ang mahal pa naman ng tubig dito. So, wala pang isang buwan na uubos na yung binibili nilang tubig na isang truck na malaki. So, binibili rin nila yung tubig dito na ano, meron kasi ditong ano, yung istaka ng tubig na parang kala mo balon. Ito, kaya ito eh, pakita ko lang po sa inyo ah. Kaya po ito eh, ito po yung istaka ng tubig na nasa ilalim. So, kaya po yan may mga bato at kahoy na nakatakip is delikado po para sa bata. Baka po kasi buksan or paglaruan ng bata na sobrang lalim po niyan. No, isang truck na malaki talaga, sobrang laki ang mailalaman po dyan. So, sobrang lalim po ng balon na po yan, no, na hinukay para malagyan ng tubig pag ano, bumibili sila ng tubig. So, diyan iniipon or diyan nagpapaipon ng tubig na binibili. So, kaya yan guys, walang ilaw. So, open natin, buksan natin ilaw. Ayan. So, habang tayo ay naglilinis, at mamaya-maya ay matutulog ako, sasabayan ko sila ng tulog. Tutulugan ko din sila kasi tapos naman na rin ako maglinis. So, wala naman akong wifi na magamit para mag-cellphone. So, tulugan ko na lang sila. Tulog silang lahat. So, makitulog na lang din ako. Total, tapos naman na yung aking trabaho. So, simple lang naman ang trabaho ko dito. Sobrang simple lang. Kaya, sa ngayon eh, hindi pa dumadating yung aking tatay para malaman ko kung ako po ba ay may tanghalian na iluluto. So, hayaan ko na lang na ano, hayaan ko na lang na ako ay tawagin mamaya, no? Kung may ipapaluto. Pero ako'y papasok na maya-maya sa kwarto para magpahinga.
Kasi kakauwi lang ng aking nanay galing trabaho. Nagturo po siya sa eskwelahan. So, tanghali po dito. So, natulog po siya. Kaya, yan po. Naghawhaw lang po ako ng harap lang po namin ng bahay para yung mga lupa po eh, pag lumabas-labas yung mga bata eh, parito, labas, pasok, labas, pasok. Tapos mga nakapaa. Eh, yung lupa sa labas, napupunta sa loob. Kaya, ayun. Paggising nila, so walang ganong lupa. Tapos yung pa. Kaya, yun lang po. So, andito na, dumating na yung anak ng tatay ko. So, mag-antay na lang ako kung may papaluto. Mukhang mauudlot yung aking pagtulog. <laughs> Kaya ito lang, ito yung buhay ng isang OFW na bahay lang talaga ang ating trabaho.
سوي ثنتين ها؟
Eh.
اثنين.
Okay. So ito na, nagpabigay na ng lulutuin ng aking tatay. So ito po ay ang saluyot, no? Saluyot po ang aking iluluto. Ayan. Yan, thank you guys for watching.